Nadiskubre ko ang abandonadong garahe na puno ng mga delikadong halimaw sa dagat gaya ng dambuhalang igat, makamandag na stonefish, kakaibang nilalang at pating. Pero baka nagtataka ka kung paano napunta rito ang mga ito. Nakatanggap ako ng mensahe kamakailan na ginamit daw ng may-ari ang garahe para pag-imbakan ng kanyang bihirang koleksyon ng isda. Kaso, pumanaw siya kamakailan lang kaya walang nag-aalaga sa mga hayop. Nasa akin na ang responsibilidad na iligtas sila. Pero hindi raw magiging madali ito dahil sinabi sa akin na may apat na pating daw dito sa loob ng kwarto na to, kasama pa ang napakaraming iba pang mga delikadong isda. Kailangan naming maging sobrang maingat. Sinimulan ko ang paghahanap sa paglalakad-lakad sa loob ng kwarto para tingnan kung may mapapansin ako sa loob ng mga aquarium. Pero gaya ng nakikita mo, sobrang labo ng tubig kaya imposibleng makita ang loob. At dahil napakababa ng kalidad ng tubig, ibig sabihin nito ay kaunti na lang ang natitirang oras ng mga sea monster na ito. Kaya dali-dali akong kumuha ng lambat at sumalok ako sa isa sa mga tangke ng isda nang biglang bumigat ang lambat at napagtanto kong nahanap na namin ang una naming nilalang dagat. Uy, may nakuha tayo mga pare. Ano kaya yon? Yak, ang dulas-dulas. Sa unang tingin, mukha lang talaga siyang tae pero ang totoo, sea cucumber ito. At ang astig pa dito, wala silang utak, puso o kahit baga. Oh, hindi ko rin alam paano ito nabubuhay pero ramdam ko talaga siyang gumagapang sa kamay ko ngayon. Ibig sabihin kung buhay pa ito, maaring may pag-asa pa ang iba pang mga nilalang dito. Kaya nilagay ko siya sa isang timba na may malinis na tubig at nagpatuloy akong maghanap sa loob ng tangke pero wala akong makita. Kaya lumipat ako sa ibang aquarium at may nakita akong mas nakakabaliw. May nahanap tayo mga kaibigan. Grabe. Parang isang uri ng lobster or crawfish or baka alimango. Mga kaibigan, sa totoo lang, wala talaga akong ideya. Hindi ko pa ito nakita noon. Ang weird ng pakiramdam, parang mabalahibo. Makikita mo sa shell niya, may maliliit na buhok sa buong katawan. At imbes na sipit, parang may maliliit siyang sibat sa paa. Kung alam nyo ito, mag-comment sa ibaba. Pero ilalagay ko na siya agad sa timba bago niya ako sipitin. Uh, maganda ang naging simula namin at parehong buhay ang mga nilalang na nahanap namin. Marami pa kaming tangke na dapat tuklasin sa abandonadong garahe na ito. At lalo pang magiging mas kakaiba at mas wild ang mga hayop na makikita namin. Nagpatuloy akong mag-explore ng kwarto hanggang natisod ako sa maliit na tangke sa sahig. May isang bagay dito na hindi ko inaasahan. Sandali mga kaibigan, sigurado akong may palaka rito. Ayun siya, nakikita ko. Halika kaibigan, pumasok sa lambat. Nakuha na natin siya. Tingnan nyo. Mayroon tayong maliit ngunit kakaibang palaka. Ito ay isang African clawed frog at albino rin siya, kaya mas bihira ito. Akala ko puro nilalang lang sa dagat ang nandito, pero pinapakita nitong iba't ibang hayop din ang nakulong dito. Kaya mas magiging mahirap ang rescue mission na ito.
Nilagay ko siya sa isang timba at nagpatuloy akong maghanap sa loob ng tangke kung may makikita pa akong iba. At ayun nga, meron pa akong nakita. Grabe, di ako makapaniwala mga tol, may dalawa pa ang likot nila, relax lang. Sinusubukan lang namin kayong iligtas. Ay, tumatakas sila, nako, hindi maganda ito. Buti na lang, natuntun ko sila at nailagay sa lalagyan kasama nung isa, kaya tatlo ang nailigtas natin. Pero napansin ko na may gumagalaw sa isa sa mga aquarium at malaki ito. Mga tol, may nakita akong malaking nilalang na lumalangoy dito pero di ko na siya makita ngayon dahil sobrang labo ng tubig. Alam natin na nasa loob siya, kaya subukan nating hulihin siya gamit ang lambat. Nagsimula na akong magsalok pero wala pa ring senyales ng mahiwagang isda hanggang sa may nangyari. Grabe, nakuha na natin mga pare. Uh, sa wakas, di ako makapaniwala. Tingin ko pufferfish ito. Astig nun. Siguradong dogface pufferfish ang tawag dito. Kahit mukhang silang mabait, mag-ingat ka pa rin sa paghawak sa isdang to. Dahil sa matatalim nilang ngipin, nababasag nila ang mga kabibe. Kapag kinagat niya ako gamit yon, siguradong masakit. Nako, nagpalobo pa siya mga tol, hindi maganda yon. Kapag nagpalobo ang pufferfish, pwede silang ma-stress or mamatay. Siyempre, ayaw natin yon. Kaya ilagay na lang natin siya sa timba. Ngayon, dahil malaki ang tangke na ito, ibig sabihin pwedeng may iba pang isda sa loob. Kumuha ako ng dagdag na lambat at nakahuli ng isa pang isda. Grabe, kakaiba ang itsura ng isdang ito mga tol. Hindi ko pa ito nakita dati. Meron tayong kakaibang nilalang dagat dito pero mukhang may malaki siyang tinik sa ibabaw ng ulo niya. Kaya kailangan talaga nating mag-ingat sa paghawak sa kanya, pero sobrang kakaiba talaga ang itsura ng isdang ito. Mag-comment sa ibaba kung alam nyo ito dahil wala talaga akong ideya. Mukhang iyon na ang huling isda sa tangke. Kaya lumipat na ako sa susunod. At pagkatapos ng kaunting paghahanap, may nakita akong kakaiba. Nakita nyo ba yon? Parang igat yata yon. Saan siya napunta? Bigla siyang nawala. Ay, mukhang nakita na natin siya mga pare. Oo, oh, sigurado akong igat yan. Oh, sige tol. Nakuha ko siya. Ang likot nitong hayop na to. Sigurado akong baby moray eel to at lalaki pa ito ng mas malaki. Sabi ng nag-message sa akin, may isa raw dito na lampas limang talampakan ng haba. Wala akong ideya kung nasaan yung malaki, pero nakuha natin yung maliit na baby. At grabe, ang dulas niya, ano? Nakakadiri ito, nilagay ko yung baby igat sa timba kasama ng ibang isda at nagpatuloy na ako. Sa susunod na tangke, nakita ko ang pinakamapanganib na nilalang ngayon. Yan ay isang sea urchin, pero hindi basta-bastang sea urchin. Uh, ito ay long-spined sea urchin. Kita nyo naman kung bakit sila tinawag na ganon. Mahahaba ang tinik nila at may malakas na lason sa loob ng mga tinik na iyon. Isa ito sa pinakanakamamatay na hayop sa mundo. Kaya talagang kinakabahan ako na nandyan lang siya sa lambat ngayon. Siyempre, hindi ko hahawakan to gamit ang aking mga kamay lang. Mabilis akong nagsuot ng guwantes para maingat ko siyang mailagay sa lalagyan. Yung sumunod na tangke ay kasing dumi rin pero may kakaiba rito. Dito nakatira ang unang freshwater na isda sa video. Grabe, tingnan mo, may isda doon.
Mga tol, sigurado akong flower horn yon, malaking isda. Tingnan natin kung mahuhuli natin. Ayun, nasa kanto siya ng tangke. Halika na, sinusubukan ka lang naming iligtas. Ay, natataranta siya. Ay, grabe, kalma lang tol, kalma lang. Flower horn yan, kakaiba talaga ang itsura ng isdang to. Sikat sila dahil sa sobrang laki ng ulo nila, halata naman. Nakakuha kami ng isa nito sa huling video, pero baby pa lang yon. Ito, ganap ng adult. Hindi pa talaga ako nakakakita ng ganito kalaki at siguradong hindi pa ako nakakita ng may ganito kalaking ulo. Ang wild ng itsura niya. Yak, malambot ang ulo niya. Hindi ko pa nahahawakan ng ulo nila dati. Tingnan mo yan. Parang malaking utak. Ang kadiri talaga. Nilagay ko siya sa isang timba at pumunta na ako sa susunod na tangke. At itong isa, halos wala ng tubig sa loob. Kaya inisip ko na imposibleng may nabubuhay pa sa loob. Pero paglapit ko may nakita akong gumagalaw. Sigurado akong may mud skipper dito, mga tol. Nilampasan ko na lang ang tangke kasi wala naman itong laman na tubig. Siguro sinadya yon dahil mahilig ang mud skipper sa mababaw na tubig at marunong silang maglakad sa lupa. Kaya ito ang perpektong tirahan para sa kanila maliban na lang sa sobrang dumi nito. Kumuha ako ng lambat at nagsimula akong sumalok pero sobrang bilis ng mga mud skipper na ito. Kaya inabot ako ng ilang ulit pero sa wakas nakahuli rin ako ng isa. Grabe mga pare, nakahuli tayo ng isa. Yan ang mud skipper, isa sa pinakamalalaki na nakita ko. Gustong gusto ko talaga ang mga isdang ito. Nakakatawa talaga ang itsura nila. Tingnan mo yung, yung mga mata nila, ang cute talaga. Pero kahit na astig ito, may ilan pa rin dun sa loob. Ilalagay natin ang isda sa timba at susubaybayan kung ilan pa ang mahuhuli. Pagkatapos kong halughugin ang tangke, nakakita ako ng isa pang mud skipper na mas malaki kaysa sa nauna. Yan ang pangalawang mud skipper at mukhang talagang malusog ito. Medyo nagulat ako na buhay pa silang dalawa kahit ganun kadumi ang tangke. Pero ang mahalaga na iligtas natin sila. Nang tuluyan ng walang laman ang kulungan ng mud skipper, lumipat ako sa susunod na tangke at sobrang dumi talaga nito. Kaya nagsimula akong maghukay-hukay, hindi inaasahang may makikita, pero biglang may nangyari. Ay grabe, malaking isda, malaking isda. Ano yon? Sige na, pumasok ka sa lambat. Yes, nakuha ko siya. Mukhang may nakuha na naman tayong misteryosong isda. Sa tingin ko, hindi pa tayo nakakakuha ng ganito dati. Hindi ko alam ang gagawin ko sa kanya kasi kung freshwater fish siya tapos nilagay ko sa balde ng alat na tubig, mamamatay siya. Nung gayon, iisa lang ang paraan para malaman kung freshwater or saltwater ang tangke na ito at iyon ay tikman ito. Oh, oh, sige. Ah, sa tingin ko freshwater ito. Diyos ko, bakit ko ba ginawa yon? Malamang magkakaroon ako ng ameba or kung ano man ngayon. Oh, kaya kung ito na ang huli kong video, alam nyo na kung bakit. Habang nilalagay ko yung isda sa timba, napansin kong may mga kagat ito. At iisa lang ang ibig sabihin nun, malamang hindi lang siya ang isda sa tangke. Kaya kumuha pa ako ng tubig nang biglang may nangyari.
Ay grabe, may lumangoy bigla sa lambat ko. Tignan mo! Ito dito ay tinatawag na bichir at sobrang astig ng mga isdang to para silang totoong buhay na dinosaur. Sila ay nabuhay daan-daang milyong taon na ang nakalipas at kilala ring medyo agresibo ang mga isdang ito. Posibleng ito ang umaatake sa ibang isda. Para makasiguro, ilalagay natin ang isda sa timba at kukuha pa ng lambat. Pagkatapos, may nakita pa akong isa pang isda sa tangke. Isang batik-batik na Raphael catfish. Ayokong malasinin pero napansin ko na lahat ng nilalang dito ay buhay pa kahit matagal na silang iniwan at di natin alam kung gaano nakatagal. Oo, siguro hindi ko na dapat sinabi yon dahil sa susunod na tangke ay may nakita akong talagang nakakalungkot. Ay nako mga kaibigan, namalasin yata ako. Nandyan ang batang pating pero hindi gumagalaw. Again, kung nung naalala ninyo, sinabi ko na may apat na pating sa garahe na ito at sinabi sa akin na isa doon ay isang bata at ang tatlo pa ay mga adulto. Kung alam mo ang tungkol sa hayop, alam mong pinakamarupok ang mga bata. Kaya mukhang medyo huli na tayo para sa batang ito pero may pag-asa pa na buhay pa ang tatlo pang natitira. Kaya lumipat ako sa kabilang tangke. Pagkatapos ng ilang salok, may nahuli akong sobrang nakakabaliw.
Ay, grabe. Ano yun? Sandali lang. Sa tingin ko, stonefish yan. Grabe.
Halos mahawakan ko na yon ng walang guwantes. Mag-ingat tayo sa paghawak sa isdang to. At yan ay dahil ito ang pinakanakamamatay na uri ng isda sa buong mundo. Sobrang makamandag ang isdang to, tapos na agad. Grabe. Dapat talaga may sticker na wag hawakan sa tangke na yon. Muntik na talaga akong mamatay doon. Kahit nakakatakot, kumuha pa ako ng lambat at nahuli ko ulit ang isang stonefish. Oo, mas nakakabaliw na ito ngayon at mas malaki kaysa dati. Pansinin mo ang laki ng tinik niya. Grabe, punong-puno talaga ng lason ang mga yan kaya siguradong iiwas tayo dyan. Nakita ko ang dalawang stonefish, nilagay ko sa timba at nagpatuloy. Sa susunod na tangke, nakita ko ang ilan sa pinakanatatanging nilalang dagat. Mga kaibigan, maraming isda dito pero di ko matukoy dahil malabo ang tubig. Kaya siguro kailangan nating magsimulang magsala gamit ang lambat para malaman natin. Grabe, mga kaibigan, tingnan nyo to. May biglang lumangoy sa lambat. Ano yon eh? Nakikita nyo ba yung nakikita ko? Wala na akong masabi. Hindi pa ako nakakakita ng ganitong klaseng isda dati pero ang kakaiba ng itsura niya. Nilagay ko yung misteryosong isda sa timba at nagpatuloy ako. Sa susunod kong salok, may nahuli na naman akong iba. Grabe, starfish ba yon? Sa tingin ko nga mga tol, pero hindi yan ordinaryong starfish. Sa totoo lang, iniisip ko, tinatawag itong brittle starfish at kakaiba talaga ang itsura nila. Sa totoo lang, ngayon lang ako nakakita ng ganito sa personal at grabe ang kakaiba ng pakiramdam nila. Tignan mo siya, gumagapang siya sa buong kamay ko. Parang pugita.
Talagang astig itong nakita ko, pero nung mas tumingin pa ako sa tubig, napansin ko na parang may isa pang starfish, pero medyo iba naman ito. Grabe, nakuha ko siya. Mga kaibigan, mukhang isa na namang brittle starfish ito, pero kulay pink, ang astig nun. Ngayon ko lang ito nakita. Kaya, oo, hindi ako sigurado kung albino ba ito o baka ibang species lang talaga. Kaya kung alam nyo, mag-comment lang sa ibaba. Malinaw na puno ng kakaibang nilalang dagat ang tangke na ito. Kaya kumuha pa ako ng ilang sandok at may nahuli pa akong iba. Ano kaya yon? Mukha siyang ulang, pero hindi siya karaniwang ulang. Tingnan nyo ang kulay niya. Para siyang ube at kahel na may batik-batik. Astig mga tol, anong nangyayari? Lahat ng nahuhuli namin mula sa tangke ay mga bagay na ngayon ko lang nakita at hindi pa doon natapos. Oh, pagkatapos kong gumamit ng ilan pang lambat, nagawa kong makahuli ng isa pang nilalang mula sa tangke na ito at ito na ang pinakaastig sa lahat. Mga tol, nakahuli tayo ng isang seahorse. Grabe, tingnan nyo kung gaano siya kalaki. Yan na ang pinakamalaking seahorse na nakita ko. Hindi ko alam na lumalaki sila ng ganito. Isa talaga ang mga seahorse sa mga paborito kong hayop sa buong mundo. Sobrang kakaiba nila at ang astig ng itsura nila. Grabe, ang lakas nila. Tingnan mo, nakakapit siya sa daliri ko parang maliit na unggoy. Astig talaga. Nilagay ko siya sa timba at lumipat sa susunod na tangke. At agad-agad may nakita akong malaking gumagalaw sa loob nito. Parang pufferfish na naman yan mga kaibigan, pero iba ito sa nauna. Ang tawag dito ay porcupine puffer. Kita nyo naman kung bakit sila tinawag na ganon. Malalaki ang tinik nila sa katawan. Aray, grabe. At masakit sila. Sobrang talas ng mga yon. Aray, sige. Kahit na masakit talaga ang mga tinik na to, sobrang cute pa rin ng isdang to. Ilalagay na natin siya sa timba at titignan kung ano pa ang laman niyan. Kumuha pa ako ng lambat at nang wala akong makita, may nahuli akong hindi inaasahan. Ay, kayo naman! Grabe, yun ba ang iniisip ko? Sigurado akong nakakita tayo ng isa pang makamandag na isda na tinatawag dito na scorpion fish. Tulad ng stonefish, napakamakamandag din ang mga ito. Grabe. Sige, ay hindi ko dapat siya hinahawakan ngayon. Hindi ko alam kung bakit ko ito ginagawa. Kita mo naman. Grabe. Sige. Makikita mo dyan yung malalaking tinik. Kapag natamaan ka niyan, hindi ka man mamamatay pero siguradong masakit yon. Kaya ilalagay ko na siya agad sa timba bago niya ako maturok. Pagkatapos nun, wala na akong nahanap na iba pa sa tangke. Kaya lumipat na ako sa susunod. At sa loob, nandoon ang isa sa pinakamapanganib na nilalang na nakita ko. Ay grabe, ano yon? Sigurado ako mantis shrimp yon. Nako, hindi maganda to. Kung hindi nyo alam, ang mantis shrimp ang may pinakamalakas na suntok sa lahat ng hayop. Sobrang lakas nila na kaya nilang basagin ang salamin ng aquarium mo. At kung masuntok ka ng isa, literal na mababali ang daliri mo. At mukhang malaki talaga yung nakita ko, Diyos ko, ang nakakatakot nito. Maingat kong inilubog ang lambat at matapos ang ilang salok may nahuli ako. Tama nga ako.
Isa itong dambuhalang peacock mantis shrimp. Grabe ang wild nito. Tingnan mo ang laki ng mantis shrimp na yan. Ngayon ko lang naranasan matakot ng ganito habang may hayop sa lambat. Ngayon, hindi talaga ako pwedeng lumapit sa kanya dahil baka mabali niya ang daliri ko. Hindi ko alam ang gagawin ko, mga pare. Ang delikado nito. Nilagay ko siya sa lalagyan na ito para mas makita ko siya ng maayos. At sabihin na lang natin na hindi siya natuwa. Ay, grabe, narinig niyo ba yon? Sinuntok niya ang salamin, mga pare. Grabe talaga. Kahit isa yon sa pinaka nakatatakot na nahuli ko, mas marami pang delikadong nilalang sa garahe. Kaya ayon, kaunti na lang ang tangke na di pa namin natitingnan kaya malapit na talaga kami. Sumunod, napunta ako sa isa pang tangke sa sahig at nang sumilip ako, nakita ko ang isang axolotl. Pagkatapos may nakita pa akong isa, tapos isa pa. Ang dami pala dito, grabe. Di ako makapaniwala, mga tol. Tingnan nyo, dalawa agad nakuha natin sa isang lambat, isang albino at isang normal. Pero nakikita ko pa rin na marami pang natitira doon at medyo mainit-init pa ang tubig. At kung may alam ka tungkol sa mga axolotl, alam mong kailangan nila ng malamig na tubig para mabuhay. Dapat tayong magmadali para mailigtas pa ang natitira dahil kaunti na lang ang oras nila. Maingat kong nilagay ang mga axolotl sa timba at gamit ang malaking sandok, nakuha ko ang pinakamalaki sa ngayon. Tingnan nyo mga pare, ang laki ng axolotl na yan. Isa yan sa pinakamalaki na nakita ko. Alam nyo ba? Nung una, akala ko albino lang yon, pero ngayong mas natititigan ko, mukhang golden axolotl pala at mas bihira pa yon. And sa tingin ko, yung nangongolekta nito ay talagang nag-specialize sa golden axolotl kasi nakakita pa ako ng dalawa pa sa tank, kasama ng isa pang albino at isang normal. Tingnan nyo mga pare, may axolotl tayo dito. Sigurado akong nailigtas natin lahat sa tank na yon. Pito ang nakuha natin. Tingnan nyo yung mga golden. Grabe, ngayon lang ako nakakita ng ganong karami. At sa susunod na tank, may dalawang isda na parang alien na tinatawag na dragon goby, pati na rin isang astig na isdang elephant nose. At katabi ng tank na yon, may isa pa na may dalawang batang clownfish sa loob. Cute talaga sila pero tuloy pa rin ang hanap namin ng dambuhalang eel at mga pating. Sa puntong ito, tatlo na lang sa pinakamalalaking tank ang di ko pa na-explore. Nagpasya akong simulan sa pinakamaliit na tank sa tatlo. Pagkatapos kong maghalongkat, nakita ko na hinahanap natin sa video na ito, Diyos ko, pating. Pating, ayon. Tignan nyo mga kaibigan, may pating dito. Di ko alam kung buhay pa siya. Sige tol, pasok ka sa lambat, ang laki niya. Halos di siya magkasya sa lambat. Nagawa natin mga kaibigan, may pating ulit tayong nakuha at buhay pa. Grabe yon, kailangan nating mag-ingat, baka matalim ang ngipin niya. Oo, sigurado matalim talaga mga kaibigan. Nakakatakot talaga yon. Hindi ko alam kung anong klaseng pating ito, pero mas malaki siya kaysa sa una at sinusubukan akong kagatin. Kinakagat niya ako. Ilagay na lang natin siya sa lalagyan. Dahan-dahan sa lalagyan ka na. Kumalma na siya. Sa palagay ko alam niyang niligtas natin siya. Isa pa rin yan sa pinakawalang kapantay na nakita natin.
Tuloy na tayo. Pagkatapos nun, mukhang wala nang laman ng tangke at wala ring bakas ng dalawa pang pating. Kaya lumipat ako sa susunod na tangke. At pagkalapag ko ng lambat ko, ito ang nangyari. Ay, grabe. Helen, nahanap na natin ang igat. Tingnan mo kung gaano ito kalaki. Mas malaki pa kaysa tangke, mga pare. Kailangan natin ng mas malaking lambat, hindi natin siya mahuhuli dito. Kaya kinuha ko na ang pinakamalaking lambat na nakita ko at nagsimula akong magsalok-salok. Di nagtagal, nahuli ko na ang dambuhalang igat. Ang bigat nito, mga pare. Grabe, mababali niya na yata ang lambat. Sobrang lupit nito, mga pare. Tignan nyo ang laki ng igat na to. Yan na siguro ang pinakamalaki na nakita ko. Tignan nyo, ang ganda ng mga guhit at dami niyang tuldok. Ay, sinusubukan niya akong kagatin. Sige, hindi, hindi, hindi. Hindi maganda yan. Kung hindi nyo alam, ang mga moray eel ay sobrang agresibo at napakalakas ng kagat nila. Kaya kailangan kong mag-ingat sa paghawak sa kanya. Ay, aray, ay kinagat niya ako, duguan ako guys. Ang sakit, grabe. Anong sabi ko kanina? Talagang agresibo sila sa ngipin at napatunayan natin yon. Dahil sa pinakamalaking isdang nahanap namin, sigurado kaming tama ang direksyon namin. Nag-ikot pa ako sa garahe para makakita ng mas maraming pating. Ito na yata ang pinakamaruming tubig na nakita namin. Kung may anuman dito, duda akong buhay pa. Sa isang himala, ibinaba ko ang lambat at may naramdaman akong gumalaw. Tama, isa na namang pating yon. Nagbibiro ka ba? Paano nabubuhay pa ito? Grabe, ang baho nito. Paano pa humihinga ang pating na ito? Sobrang nakakabaliw. Mukhang pareho sila ng huli kong nakita, pero mas malaki ito ng kaunti. Bakit mo ako kinakagat? Totoo ngang agresibo ang mga pating na ito. Ilalagay ko siya sa lalagyan kasama ng kaibigan niya tapos hahanapin pa namin yung isa. Tatlo sa apat na pating ang nahanap na namin. Sa totoo lang, halos sigurado akong andito sa tangke ang huling pating. Kaya patuloy akong nagsasala gamit ang lambat nang biglang may nangyari. Grabe, grabe. Nakita niyo ba yon mga kaibigan? Nandyan yung pating, kakakita ko lang sa kanya. Heto siya, nandito sa kanto. Tara na pare. Pumasok ka sa lambat. Oo, nakuha na siya. Grabe, yak, mag-ingat kumakalat ang maruming tubig. Pinunit niya ang lambat. Diyos ko, ayan siya, tara na. Ibabato ko siya pataas. Ang baho talaga, pero nakuha natin siya. Nakuha na natin ang ikaapat at huling pating. Relax ka lang pare, relax. Mas malaki talaga yan kaysa sa ibang mga pating. At mukhang ibang species ito. Wala pa rin akong ideya kung anong klase. Hindi naman ako eksperto sa pating. Pero kahit ano pa man ang astig nun, hindi ako makapaniwala na buhay pa rin siya sa loob nun. Amoy tae talaga siya, diretsong tae. Grabe talaga mga tol. Opisyal na tayong may hukbong pating kasama ng napakaraming kakaibang nilalang sa dagat. At yun, ang natitira na lang gawin ay ilipat sila sa kanilang mga bagong tahanan. Inilagay ko na lahat ng mga hayop sa alat na tubig sa iba't ibang tangke sa aking garahe, kasama na ang mantis shrimp, scorpion fish, puffer fish at lobster. Pagkatapos, nilagay ko lahat ng axolotl sa tangke na may malamig na tubig, kasama ang mga palaka at dragon goby. Binigyan ko si Flowerhorn ng mas malaking pond kaysa dati niyang tangke.
At dumating na ang oras para humanap ng tirahan para sa dambuhalang igat at sa mga pating. Nilagay ko ang igat sa malaking tangke kasama ng iba ko pang igat. Pagkatapos nilagay ko ang lahat ng pating sa napakalaking tangke na perpekto para sa kanila. Grabe mga kaibigan, sobrang wild ng adventure na to. Nakasagip tayo ng maraming kakaibang nilalang mula sa lumang garahe. Bye! Kung nagustuhan niyo ang video na ito at gusto ninyong makakita pa ng iba, mag-like at mag-subscribe lang sa ibaba. Siguraduhin ninyong tingnan din ang mga paninda sa bass fishing productions dot shop. Meron kaming mga bagong sombrero, bagong mga t-shirt. At ayun, yun lang naman. Paalam.